Naku, alam niyo bang may karampatang parusa kapag sinira mo ang pera ng Pilipinas? Alamin ang kaparusahan sa NBI. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Pagsira sa banknote o pera? Nako! Bawal ito! Isa ka ba sa mga nasuklian na ng perang lukot, punit o yung may sulat? Kadalasan, matatanggap natin ito sa mga tindahan o sa mga pampublikong sasakyan. Pero alam nyo ba na ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang pagsira ng pera ay labag at may parusa sa batas? Ayon sa Presidential Decree No. 247, hindi maaaring dungisan, babuyin at sirain ang anumang pera na mula sa Pilipinas. Ang sinumang lumabag ay maaaring makulong ng 5 taon at magmulta ng hindi higit sa 20,000 piso. Hinihikayat ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang publiko na gumamit ng wallet sa halip na itupi ito sa loob ng bulsa. Ang pagtupi raw kasi sa pera ay nakakasira ng fibers, dahilan upang mabulok ang pera. Kaya my friend, ingatan ang pera, anuman ang halaga. Kung may natanggap kang sirang pera, agad ipapalit sa bangko para hindi ka masabihan ng, "Nako! Bawal ito!"